Kain na tayo guys. Babayu, babayu. Kanin. Maliit lang na kanin guys ha. Mmm. Tapos tikla natin itong cauliflower. Ay, broccoli pala. Mmm. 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 Ang talap ha. Mmm. sarap ah sarap ng sabaw ah. sarap ng sabaw na sinigang mm -hmm. Mm. -hmm. Matanap, ah.

Martis <laughs> Itong isda na ito Martis to Dilat ang mata O oh. mo Martis yan Nakikinig Galit na galit siya Akin ah, bakit Kuro siya niluluto <laughs> Martis na isda ito mm. Martis na isda to Dilat ang mata Martis <laughs> Mm. Mm. Sarap ng sinigang talaga. Okay, babayo. Love you, babayo. Shout out sa Isda na Maritis. <laughs> Babay. Ayan guys, kakain muna tayo guys. Ang ulam ko guys, ito guys. Oh. Sinigang na salmon na may mga gulay-gulay. Ano -gulay. ba yung mga Ikikikikikik ik ik, -ik, -ik, -ik itong gulay, basta mayroong gulay. Broccoli, cauliflower. Sinigang na broccoli. Salmon yan guys, salmon guys. Oh. Salmon. Salmon yan guys. Uy. Eh. Salmon ko. <laughs> salmon yung Ulam ko kay salmon na ulo. Ulo na salmon. May broccoli. Mayroong cauliflower. Itong kanin ko guys. Oh. Kunti lang kanin ko guys. Tama na yan. Yan. Sarap ng sabaw guys. Oh. Mm -hmm. Sinigang sinigang talaga sa sampalok sinigang sa sampalok sarok ng sabago mm. -hmm. okay nandito na lang babayo